Mga balita naman sa lalawigan, isang barge ang sumadsad sa Mauban Airport sa Quezon kasunod ng pananalasa pa rin ng bagyong Aghon. Wala nang isang kilometro ang layo nito mula sa mga barong-barong o bahay ng Barangay Daungan na malapit sa Pampang. Sabi ng barangay, wala raw makina ang barge kaya kinakailangang hatakin pabalik sa gitna ng dagat. Ito kasi ang ikinatatakot ng mga residente oras na abutin ng barge ang mga bangka at bahay sa lugar. Muli na namang binayo ng malakas na hangin at matinding ulan ang malaking bahagi ng Mauban sa Quezon. Sumabay pa ang high tide kaya mabilis namang tumaas ang tubig sa dagat. Pansamantala muna tuloy inihinto ang mga biyahe ng bangka sa lugar. Aabot sa 41 mangingisda ang nagreport sa lokal na pamahalaan ng Mauban na nasira ang kanilang mga bangka dahil pa rin sa bagyo.
Ito po, sinuspindehan ng Office of the Ombudsman si Bohol Governor Erico Aumentado kaugnay pa rin po ng kontrobersyal na resort sa Chocolate Hills. Bukod sa kanya, 68 pang mga opisyal sa Bohol ang sinuspinde ng 6 na buwan. Kabilang dyan ang ilang mga opisyal ng Regional Office ng Department of Environment and Natural Resources. At ayon sa Ombudsman, matibay ang ebidensya ng grave misconduct at gross neglect of duty laban sa mga opisyal. Marso ho nang mag-viral ang itinayong Captain's Peak Resort sa Chocolate Hills. Ito'y binatikos at dahil nga po din sa sinasabi pong pagsalaula sa isa pong gantong uri po ng National Park. Ito'y pinasara ng DENR. Nalaman din pong nag-operate ang resort ng walang Environmental Compliance Certificate at ang DENR hindi po kumilos dito kung hindi pa ito nag-viral.
Samantala, 13 pulis sa Lucena City, kabilang ang hepe nila ang inalis sa pwesto matapos ngang mang-raid ng maling bahay sa isang drug buy-bust operation. Sa nangyaring operasyon itong May 24, pinasok nila ang bahay ng 52 anyos na si Renelyn Rianzales. Ang kwento nga ni Renelyn, tinutukan ng baril at pinadapa siya ng mga pulis habang hinahanap ang live-in partner na si Jonathan. Pero agad ding umalis sa mga pulis nang makita ang target sa lugar. Ayon sa biktima, may kutob sila na siya talaga ang target ng mga pulis. Posibleng may kaugnayan daw ito sa pagtestigo niya sa Kamara noong May 22 tungkol sa mga pananakot at karahasan noong 2023 barangay at SK elections. Sa pre-operation report na nakuha ng News 5, lumalabas na ang tunay na hinahanap ng mga pulis na si Christian Salcedo alias Ata na aresto sa buy-bust operation sa Purok Magaling noon ding May 24. 200 metro ang layo niyan sa bahay ni Renelyn. Kasunod nito ay sinampahan na ng reklamong grave threats, violation of domicile at unjust vexation ang mga nasabing pulis.
Yan po ay inalis lamang sa pwesto. Bukas makalawa, balik ho yan sa ibang pwesto naman.
Walo ang sugatan matapos nga pong sumabog ang isang tangke ng LPG sa lungsod naman po ng Baguio. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, nagpapainit lamang ng tubig para nga sana gumawa ng kape ang mga biktima nang mangyari po ang pagsabog. Sa lakas po ng pagsabog, abay wasak pati ang mga kalapit na bahay sa blast site. Kwento ho naman ng isang residente, bago pa man daw sumabog ang LPG, may naamoy na silang gas sa lugar. Kasalukuyan po nagpapagaling sa ospital ang mga biktima.
Arestado naman ang dalawang suspek sa pagpatay sa isang negosyanteng babae sa Bangued, Abra. Lunes nang patayin si Catherine Andalio Aguilar. Nag-aantay sa labas ng isang paaralan ang biktima nang dumating ang mga salarin. Agad nilang binaril si Aguilar bago ito tumakas sakay ng motorsiklo. Itinakbo pa sa ospital ang biktima pero idineklarang dead on arrival. Patuloy namang inaalam ang motibo sa likod ng pagpatay.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.